Life goes on and on and so, baby. Smile, smile, snow is around you. Ate Inday, mega love shoutout. Hello po, Ate Inday, Mers. Cute, wala ba Bohol? Thank you so much. Nag-YT ka pa? Ate Inday, nag-YT ka pa? <laughs> Ito pagaling na. Pagaling na ako, Ate Inday. Konti na lang. Makaka-recover na. Kaya bumabalik-balik na ako sa YT eh. Nag-start na ako mag-YT ulit. Mag-live-live. Ah, sige, sige. Play ko nga may video mo ano eh. Ano ako, di ba nagtrabaho ako sa Bataan? Di ba bago ako nagtrabaho? Nagkaroon ako ng pneumonia. <laughs> Ah. Kulang isang buwan ako sa ano, sa hospital. Pasko't bagong taon ako na ano, na dadala sa hospital. Auntie Dada, mega love shout out. Oo, Ate, oo. Ate Inday. Pero ngayon naka-recover na ako. Naka-recover naman din na ako. Okay, okay na ako. Tumaba na ulit ako. Dati payat ko talaga. Sobrang payat na payat ko. Para akong drug addict. Alam mo yung hindi normal na payat? Yung sobrang payat talaga. Yung ribs ko dito, kitang-kita na. Tapos hupak na hupak na hupak ang mukha ko. Tapos yung mga balat-balat ko, buto-buto na lang talaga. Salamat, Auntie Dada. Thank you so much. Ano, pneumonia. Nagkaroon ako ng pneumonia, Ate Inday. Bali ano, tawag dito, nagpapagamot ako. Every month check up ko. Ang ano lang yung gamot, medyo may kamahalan.
Dito lang mag-boil lang ako tubig. Ah, sige lang. Okay lang, Ate Dada. Nakauwi ka na pala niya. Bilis mo naman nakauwi. Oy, 17 million people in the house. Mega love shout out. Salamat po sa mga nandyan po. 17 million people. Ayan, maraming maraming salamat po for dropping by. Thank you so much. Pati dito, ang daming tao. Pati dito sa kabila, wala. Zero, zero, zero katao. Hello po sa ating 20 million. Guys, please like my live stream. And don't forget to subscribe. <laughs> Di ba ikaw may tindahan ka na, Ate Inday, may tindahan ka na, di ba? Ay, hello, nga, meron ng tao, 20 million, no? Ay, 9 million na. Ano siguro yung mga nag-scroll up siguro sa short videos ko. Maraming nanonood ng short videos ko eh. <laughs> Yabang na yun. <laughs> Dito lang mag-boil lang ako. Sige lang po, Ate Dada. Thank you so much. Play ko lang ulit kayo na. Meron pa akong playing, hindi pa ako tapos sa playing kahapon eh. 20 lang yata yung na-play ko kanina. <laughs> Nalobat kasi yung cellphone kagabi, hindi ko alam. Late na ako nag-charge, madaling araw na. Kaya hindi yung iba, hindi ko na-play. Konti lang yata na-play ko, parang apat na katao lang yata yung na-play ko. My live stream, thank you so much. Ayan, mag-iwan po kayo ng bakas. Ayan, salamat. May na-signal dito sa kabila.
Ay, meron po tayong ano dyan sa naka-PCRM Live, si Juan Akong, tsaka si Kuya Ding Vlog. Si Kuya Ding Vlog guys, konti pa lang yung bahay niyan. Nasa 15 pa lang yata. Kaka-start lang niya sa ano, sa YT. Nagpapatulong na magkaroon ng ano, ng subscribers para makapag ano na rin siya, makapag-live. Need niya kasi ng 50 subscribers para makapag-live. Kaya sa mga ating mabubuting puso dyan, please subscribe Kuya Ding's Vlog and other my pin box. Tinatawag ako sa GC, oh. Hindi nila alam naka-live ako. 4 million people, mega love shout out. 5 million, thank you so much. Ano tayo, back to reality ulit tayo, back to ano ulit, live streamer. Dapat pala hindi na ako nagtrabaho dati, nag-diretso ko na lang mag-live ulit. <clears throat> Sana malaki na sana yung kinikita natin sa YT. Naka-live stream na eh. Trabaho kasi ako dati, nawala ako eh. 6 million people, thank you so much. Sa mga nandyan po, at umiikot-ikot, thank you. Umuulan, lakas ng ulan. May bagyo ba? Kanina sobrang init eh, ngayon lakas ng ulan. Eh, para masarap magkape. Kakape kaya ako, no? Timpla kaya ako kape. <laughs> Tinanong na eh. Ay guys, meron ako mga bago. Guys, meron ako dalawang bagong short videos. Kaya paano na lang ako? Ay, tanong pala ako, yung mga short videos pala na ano, na may music, na ano pala yun, no, nasa CPR. Pero ano, tawag dito, parang sharing lang din.
Tapos, yung nag-upload ako ng short videos, mayroong lumabas na ano, na short policy sa ano, sa tawag dito, sa YouTube. Tingin kasi ako, siguro lima yon. Yung isa hindi ko pa na-edit. Pero ang ginawa ko na lang doon sa short policy, para hindi ako magkaroon ng violation, binura ko na lang yung apat na short policy na yon. Pero CPR lang yun ha, sharing lang yung sharing. Eh tinignan ko yung views, yung video na yun, <clears throat> ano lang tawag dito, konti lang yung view. Ay, salamat Auntie Dada, thank you so much. Salamat po. Pag nag-ano ka rin, papa-member ako sa'yo. <laughs> Auntie Dada. Auntie Dada, 29 pesos o 39? Kaya din kasi 39 pesos sa Pilipinas eh. Sa inyo, 29. Oh, Mr. History Pan. History Pan. Hi. Hello, hello, hello. I give you jacket, okay? So, wait, wait. It's, I give you jacket, my friend. Mr. History Pan. Hi. Hello, hello, hello. Ayan, Mr. History Pan, you have a jacket right now. Ayan. You have a jacket right now, Mr. History Pan. Thank you so much for going my live stream. Guys, sa mga hindi pa po nakapin sa ating ano, sa ating live stream, guys, please connect to my pin box. And don't forget to connect Auntie Dada channel, my friend from Malaysia. Hello, Mr. History Can. Nakalimutan ko pala maglagay ng ano ko dito, ng account ko dito sa kabila. Sa cellphone ni Mama, nakalimutan ko maglagay. Ay, Mr. Historical, main channel mo to? Ito yung main channel mo, Mr. Historical. Main channel mo to?
Ah, foreigner. Foreigner siguro to. Mr. History Fan, this is your main channel. I play your ano? Sige po. Auntie Dada, thank you, thank you, thank you po. Sige po, sige po. Tapos ka na, ay, gusto ko nga magkape, Auntie Dada eh. Parang masarap magkape. Ano, pinanood kagabi, ang ganda at Auntie Dada sa Netflix. Ano? Indonesian eh. Parang siyang zombie. Parang siyang zombie, maganda. Indonesian ano, movie. <clears throat> Mr. Story Pan, are you there? I'm here to your main channel. I play your short videos right now, and I subscribe to you. Mr. Story Pan, are you still there? Foreigner yata yun. Grupo. Hello, mega love shout out. Sino to? Hello, hello, my friend. How are you? Solo. Filipino or foreigner? Jerry Solo, hello. Are you foreigner or Filipino? If you're foreigner, please clap your hands. <laughs> Jerry Solo, are you still there? Are you Filipino or foreigner? Hi, hello, hello. Sir Jerry, shout out po sa po lugar naka-live. Oy, Sir Jerry, sa ano po to? Nueva Ecija. I'm here from Nueva Ecija, Cabiao, Nueva Ecija po. Sir Jerry Solo. Ah, Tagalog pala siya, sorry. Bibiyak ng jacket ha. Wait lang. Ayan. Sir Jerry, meron ka na pong ano, jacket. Pwede ka na po dyan. Ayan.
Ayan, Sir Jerry, may jacket ka na po. Ayan po. Jerry Solo, hi, sabi ni Auntie Dada Channel. Ayan. Kala ko foreigner ka. Kuya Jerry, Tagalog ka pala? Kasi Jerry Solo eh. Ito yung main channel mo, Kuya Jerry Solo. <clears throat> Kuya Jerry Solo, are you there? Hindi ako makakanti. CPR na CPR. Di ba may nag-ano ako ka? Pero ilan ba yung CPR? 6. Alam mo yung CPR ko, tinitrim ko. Kanina nag-trim ako ng isa, eh bukas pa yung iba. Mag-waiting daw eh. After ma-process yung isa, yung isa naman yung titrim ko. <laughs> Alam yung CPR ko kahapon na. Sa short video ko naman, meron akong 4 na short video. Nakalagay doon, short policy. Pero sharing nakalagay. Wala namang copyright claim na lang gano'n. CPR lang, tapos share lagay. Pwede naman daw. Kaya ang ginawa ko, binura ko na lang. Kasi wala naman masyadong views yung 4 na short videos na yon. Siguro nasa ano lang, nasa 150 views lang yung 4 na videos na yun. Binura ko na. Ganun na lang ginawa ko. Meron pa doong isa na ano na short video kaya lang di pa siya na-upload. Naka-privacy kasi yon. Ano kasi yun eh, yung games namin. Siguro may music yung time na yon kaya ano, na CPR. Kaya tatanggalin ko rin yun. <laughs> Jerry, andyan ka pa po. <laughs> Sa ano yun? Sa, wait lang. <laughs> Ay, sa short video sa may CPR.
<clears throat> Ay, sa short video nga, Auntie Dada. Sa short video kasi meron ako short video. Yung apat na short video na yon, puro CPR. Short video na yon. So, ang ginawa ko, binura ko. Okay lang naman siya, may CPR. Sharing naman eh, okay lang naman yun. Nakalagay, sharing naman, no, ano sa ano mo, wala, may sinabing ano eh, okay lang naman may CPR yung video, ano mo, yung short videos mo. Sharing naman daw nakalagay, kaya okay lang. Eh, syempre, ayoko naman magkaroon ng violation kahit CPR. Tinanggal ko na lang, binura ko. Kahit 150 views yung apat na videos na yun. Nag-upload na lang ulit ako ng panibago. Nag-ayos ako kanina eh. Kahit yung ano ngayon, yung sa YouTube, parang ang dami updated ngayon. Yung pagla-live. Ay, bago na naman itong pagla-live na to. Oh. Siguro nag-update si YouTube. Hindi lang, titip lang ako kape ni. Titip lang ako kape. Ba't ba kinakausap niya si Ate Tess? Ate Dada, eh ako lang yan. <laughs> Dikit na yata sa ito, Auntie Dada eh. Itong bago, itong kay Mama. Alam ko dikit na sa ito eh. Ay! Hindi pa, hindi pa. Ano tayo? Ididikit ko. Manonood muna ako ng ano mo, short video. Para dumikit siya. Wait lang, Auntie Dada. Ito na lang, yung bago mong ano, update. Nakasave to sa akin eh. Meron tong ano eh, video sa kabilang cellphone eh. Kailangan ng putulin. Ano to kalamansi, Auntie Dada? <laughs> Sige, sige, Auntie Dada. Kay Mama kasi cellphone yan. Kay Mama. Kay Mama kasi ginagamit ko na yan, cellphone. Gusto muna natin yung bintana ako. <laughs> Wala, naka ano ka ba? Naka-quiet ka ba? Naka-quiet? <laughs> Naka-quiet ka pala, ne. Kape tayo, kape, kape. <laughs> Total ako lang dahil naka-quiet ka pala, naka-silent ka pala. <laughs> Natawa ako nung bigla. Dakdak pa, naka-silent nga, mag-stock na ako pa ate. Sige sila nga. Sige po ate Dada. Saglit lang naman ako eh. 1 hour lang ulit. Update lang to ulit. Dalawa lang kasi in-upload ko. Bukas. Anong oras ka bukas? Magla-live. <clears throat> Ay, mga, tawagan mo. Nasa trabaho yun. Ano oras na ba? Yun, busy. Mamaya pa yung magiging DB.
Parang pogi ko, parang pogi ko, parang puti-puti ko dito, ano eh. Parang puti-puti ko. O dahil lang sa ano. <laughs> Kasi CPR na naman ako, Ate Dada. Bahala ka na dyan, iwan ko si dyan. Go, go, go lang. Other country, mega love shoutout, my friend. Daniel, how are you, my friend Daniel? How are you? Hey, everyone, happy Sunday. Ayan. Thank you, thank you, Daniel.